Alright, magandang araw mga katracker. Welcome sa ating vlog. For today's video ay ikutin lang natin tong planta na to kung anong mga ginagawa dito. Okay, nandito tayo sa Calipil Marketing Corporation. Shoutout sa mga gumagawa dyan. Ayan. So, nandito ako sa likod. Itong unit na to, tractor head na ginagawa. Ine-electricalan, saka nilalatero, tapos may nagpipintura, retouch paint, as is condition sa tropa natin.
Yan! <laughs>
Ayan, uh, itong unit na to as is complete. As is lang pero kinokompleto natin.
Napapapanood ko yan sa YouTube mo. Natawa ko. Ay, electrician, electrician na gwapo.
Ayan, six-wheeler, tractor head, Fuso, six M seventy. Ayan, mga, mga gumagawa na contractor dito. Ayan, silipin naman natin yung washing area kung anong ginagawa dito. So, nandito tayo sa washing area. So, may mga winawash dito na truck. So, ito. Ayan. Hino mixer. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Two units ang nandito sa washing area na mixer. Meron pa tong isa dun sa likod. Ayan. Hino seven hundred. ten-wheeler mixer. So, pinipintura namin. Bago namin i-undercoat yung chassis, hugasan muna namin. Alright, dito naman may mga gumagawang mekaniko dito. Ayan, nagtanggal sila ng injector. So, tinanggal nila yung injector nitong six M seventy engine. So, dito merong mga tapos na unit. Ayan, Isuzu Elf. Brand new, fabricated. Ito, ano na to, recondition na. Tapos ito brand new din, pero ayan, ginagawa yung chassis, pinapatibay. Ayan. Double I-beam, tinanggal yung mga hanger para ayan, malagyan ng reinforcement yung chassis. Lalagyan to ng ano, boom crane. Kaya pinatitibay yung chassis. Dito naman as is condition din to. twelve wheeler na wing van, Fuso, super great din. As is condition, as is complete. So ayan, di ba?
May mga nire-retoke lang sa body. Ayan yung may mga kalawang. Ito, fourteen feet or fifteen, fifteen feet na refrigerated body na Elf. Ito, mga tapos na to. Ito, canter na malaki yung gulong. Close van. Tapos dito may mga pinipinturahan yung cab. Isuzu Elf, fourteen feet na wide N P R. Ito, uh, parang as is complete lang, lang to. As is complete na Isuzu Elf C R D I na to. Ayan. Compactor. Brand new compactor, garbage compactor. So ayan, uh, Manlip Sukage. So ito naman Isuzu Elf for recondition. Ayan, nakababa yung transmission, tanggal yung mga brake drum. For recondition yan, tinatanggal talaga namin. Dito mga nagbabody, ito meron dito ten feet na Isuzu Elf six wheeler, ginagawa ng uh, close van na body. Ayan. Galvanized iron yung ginamit. Dito, uh, wing van na Elf. Ayan, fifteen feet ang haba siguro nito, fifteen. Isuzu Elf for recondition din, under recondition. Nakababa yung pangilalim. Dito naman, ito, uh, self-loader. Saka yung brand new na Isuzu forward. Ito self-loader na nare-recon. So itong unit naman dito, ayan, ito yung in-extend yung chassis, pinutol sa gitna, hinabaan. Ayan. Daming ginagawa dito mga katracker. Alright, dito naman tayo sa ginagawa naming mga, ayan, FlexiBody F B. Ayan. Uy. Nandito sa likod natin yung FlexiBody S U V. S U V, ano yun?
A U B.
A U B pala, A U B. Sorry, sorry. Ayan, yung contractor natin.
Ayan, uh, ginagawa nila. May mga ano na, body na tayong nabuo dito. So tulad nito, tapos na to. Kinakasa na lang sa unit kapag may customer or kliyente. Ayan. So ito sa Isuzu Elf na four-wheeler kinabit. Ito yung na-vlog natin nakaraan na six-wheeler siya dati, ginawang four-wheeler para maging A U V. Ayan, wala pang pintura. So ito naman sa kabila, brand new na Hino two hundred series. Ayan, kinabitan namin ng A U V. So ito malapit na. Ito, malapit na matapos, napinturahan na, kinakabitan na lang ng accessories. Ito naman ay Hino. Ah, Toyota pala to, Toyota Dyna four-wheel drive. Ayan. Alright, dito naman tayo. Ayan, may kinasa ditong wing van, thirty-two feet ang haba sa twelve-wheeler naman na Isuzu. Ito ay uh, as is condition din. So, hindi kasi orig yung kanyang body kinasa. Ito mga body repair, tapos body fabrication. Ito, chick van. Ayan, dalawang unit chick van. Alright mga ka-trucker, dito tayo sa kabilang yard. Uh, ano pa rin to? Production plant pa rin, pero kabila sa likod. So malawak tong kali na to. So ayan, nandito tayo sa mga nagko-convert ng molye. Ito mga tractor head, uh, six-wheeler na Isuzu and then Fuso. Ayan, kino-convert yung suspension, dating airbag, ginawang leaf spring. Tapos ito naman twelve-wheeler. Ayan, naipakita ko na to nakaraan. Ginawa siyang twelve-wheeler, dating eight-wheeler. So, nandito yung palabasan namin. So, ito na yung tapos na twelve-wheeler. So ito naman mga katracker, tapos na unit na to. As is condition lang to, pero niretouch yung pintura. So ayan yung as is condition, complete electrical. Tractor head din. six M seventy ang makina niyan. Tapos ayan dito mga Gumagawa naman ay mga boom crane. Ito, kinuha yung outrigger para ikabit dito sa brand new unit namin. Gagawing uh, gagawing rear outrigger ng unit. So ito, localized body, drop side, gumagawa rin kami. All steel yan. Ayan, di pa napipinturahan. Dalawang unit to. Pareho may-ari ito, napinturahan na yung ilalim. Ito naman mga Isuzu na brand new. Brand new boom crane din tayo. Nandito yung mga accessories niya. So iba-ibang area, iba-ibang contractor yung gumagawa. Alright, ayan. So dito tayo, merong ginagawa dito. Uh, flatbed lang. Ayan. Self-loader to. Ayan, di ba? Solid. Solid yung pagkakagawa, di ba? Ang daming soleras. Self-loader na with boom crane. Brand new din to. Ayan. Hino five hundred F C. Alright, ayan. Ito yung backboard. Dito, sa area na to, mga boom crane din yung ginagawa. Tapos, mga mini dump, small unit. So ito yun, oh, mga nire-recondition namin. Mini dump. Dito, mga special body yung ginagawa. So meron kaming project dito na Sukagi Manlip. Special body naman yung mga specialties nila. Ayan. So, shout out. Ayan, yung mga contractor natin dito. Daming project dito mga katracker. Kaya hindi na ubusan ng trabaho. So dito nag-electrical. Ang electrician natin. Shout out kayo. Ayan. Ito na yung tapos na manlip. Malapit na palang matapos. In-electrical na lang. So ito, mini dump, Japan surplus. Ito nakadapa pa. Recondition. Isuzu Elf. May gumagawa, ang sipag oh.
Taga Surigao to, Surigao. Ayan, masipag na mekaniko natin, oh.
Oo, ang pintor, ang masika na mga pintor.
Mga ano, ayan, mga pintor. Ayan, oh, chief mechanic namin. Boss, shout out. <laughs> Ayan. So, ito na yung pinakalikod namin. Tapos sa kabila niyan, yard naman para sa mga available unit. Ayan, mga available na body namin. So, kinakabit namin yan sa mga unit namin. Ayun mga katracker, nakita nyo yung mga ginagawa dito. So, pasilip lang yan para magkaroon kayo ng idea sa production plant namin. So, dito ko lamang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo, paki-like, share at mag-subscribe na. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.